Ano, okay na yan.
Okay na to. Kuya, galit na galit si Analeng, kuya.
Kasi ganito. Alright, guys. May plano talaga kami nila Sherwina na pumunta tayo Olongapo, di ba?
Oo.
Ngayon, Hindi ko nga tinuloy kasi may papapuntahin akong bisita.
Tuloy ba? Sino?
Secret ko na to. So guys, labasin mo ngayon si Analeng doon. Ngayon, paglabas mo kay Analeng, tutok mo ng video, simple mo lang video ha. Huwag mo papakita sa kanya yan, pero baka makita niya rin talaga yan. So ngayon, tignan natin yung reaction niya. Iso-surprise ko to kasi guys, kaya hindi tayo natuloy. Alam niyo kung bakit.
Bakit?
Mamaya ako na sasabihin doon. Sige, labasin mo na. Tara, labasin mo na.
Analeng, yung tawag dito, ano, yung
Bakit?
Tawag dito.
Ano ba? Sabihin nyo na para hindi na ako mahirapan pa. Parang kung kasi eh.
Ba't nagagalit ka?
Sabi nyo kasi mag-uulongga po.
Eh, di ko alam kay Papa Juban eh.
Tapos di naman pala. Mga sinungaling ka, Papa. Sabi mo mag-uulongga po.
Bakit? Eh, di nga tayo natuloy nak eh. Bakit? Halika rito, dito ka, dali. Dito ka, bakit?
Ako ba mo kasi mag-uulongga po?
Eh, wala nga tayong, ba't gagawin natin sa Olongapo? Eh, wala nga tayo, <laughs> nawala pa yung cellphone ko. Anong gagawin natin? Ah. Oh, ba't umiiyak ka?
Huwag ka nga mag-video-video, Joel!
Gago, di na ako nagbibideo. Nagbibideo ka ba?
Hindi.
Oo. Ano ba kaya? Ano mo? Gusto mo pumunta ng Olongapo? Gusto mo? Eh, nawala nga yung cellphone ko. Anong gagawin ko? Oh. Eh, pwede naman po bukas tayo eh.
Pinangako mo naman sa akin ah.
Oo nga eh, may pupunta ng investigation. May pinag-imbestigahan ko na yung cellphone ko. Ngayon pupunta rito para alamin yung details ng cellphone. Okay, papasukin ko na. Nandyan siya eh. Ha?
Papasukin mo ah. Kung na, anong oras na tapos, sino ba yon?
Sa ano nga, eh, sa cellphone nga yung para mahanap eh kung mabalik nila yung cellphone ko.
Hindi tuloy.
Tuloy tayo.
Pag-usapan nyo kung babalik talaga.
Ito na nga yung investigation, mga pulis yan, be, ha, mga abogado.
Papasukin mo na.
Oh, halika, papasukin ko na. Oh. Pasukin ko na, ha. Oh, kausapin ko lang saglit. Ah, ito na. Ito Investigation.
Ayun na pala, oh.
Ay! Ay, ate!
Pero kayo doon. Oh, ala. Gagi. Oh, pasok po kayo, pasok po. Ayan. Pasok po kayo, sarado niyo na lang po yung pinto.
Surprise!
Oh.
Ba't di niyo sa akin sinabi?
Wala. Oh, dali ka sa akin mo.
Ano, dito ka? Ba't hindi mo sinabi sa akin?
Oh.
Magkasama na kayo.
Ano yung mga kasama mo?
Mga kaibigan.
Gagi. Ay, cute. Ang cute na mga kapatid.
Hinahanap kita.
Ang cute. Ay, eto yung asawa. Ay, upo ka po. Mayor. Ayan. Usog ka rito, Leng. Ayan. Wow. Ayan. Asawa niyo, kuya?
Apo.
Ah, okay. Hindi ko naman inaangkin, ha? <laughs> Ayan. Oh, nakita mo na si ano.
Ba't alam niyo nandito?
Hinahanap kita.
Kasi, Leng, ito lang sa akin, Leng, ah. Ang sabi kasi sa akin na dati ni Analeng, wala siyang kamag-anak rito. Wala siyang pamilya. Ang alam ko lang pamilya niya kasi, yung dalawang lalaki na pinunta namin sa Bicol, nagbigay kami relief. Tapos napanood ko yung parang post niya sa TikTok na ako ang kapatid ni Analeng. Tapos pina-verify ko sa ano ko, sa mga agent ko, sa mga ano ko. Ngayon, lumabas tunay pala talaga niyang kapatid din. Oh. Hindi mo sa akin sinasabi may kapatid ka pala diyan.
Di ko naman nga alam kung, di ko na nga alam yung Facebook nila.
<laughs> Oh, yan, nakita mo na yung kapatid mo.
Oh. Kasi kayo na.
Hug, hug.
Hug, hug! Ang cute niya! Gagi!
Iyak.
Gagi! Ang cute niya! Tingnan mo, tutukan mo. Ang cute niya, ate. Ano pangalan mo, te? Rhea, di ba? Rhea May Bataler. Ang cute.
Pero hindi mo rin sa akin sinabi ko na punta pala dito eh.
Surprise nga, bebe.
Surprise.
Oh, total nagkita kayo. Ano masasabi mo sa kanya? Ha? Ano masasabi mo sa kanya? Ano masasabi mo?
Salamat.
Ano sa Nahihiya.
Na-speechless siya.
Nahiya.
Speechless. Ikaw, ano masasabi mo nakita mo ni kapatid mo?
Ah, maraming salamat at nagpunta ka dito. Hindi ko kasi alam. Nalaman ko kasi na nandito ka. Ayun, sumaya ako ngayon.
Yay! Ayan. Nagulat din naman kasi ako, kinontak ako ni ano, ni pangalan nito ni Emily. Ayan, pakita mo kasi Emily. Kinontak ako ni Emily. Ayan, ang ganda-ganda naman ni Emily. At syempre, pinakagwapo niya. Ba't kaya ka ba nakasiksik dyan? Dito ka nga sa akin. Diyos ko. Ay, hindi naman mawawala yung asawa mo eh. Oh, ayan. Ay, kinikilig siya. Ilang, asawa mo siya. Ano pangalan mo, kuya?
Norlin Piolino po.
Ina mo, may pa-English English naman. Ano daw?
Grabe na ulit.
Ano daw pangalan niya? Ano pangalan mo?
Norlin Piolino po.
Wow! Astig ng name nito ah. Ilayo mo to. <laughs> Ayan. Okay, so syempre, ito, lulubos-lubusin ko na lang din. Kaya kita pinapunta rito, hindi lang din naman na para magkita kayo. Alright? Syempre, gusto ko rin kahit papaano, si Analeng na rin ang magbigay sa'yo. Alright? So, may bibigay ako ngayon sa'yo. Ayan, akin na yan, akin na yan, akin na yan. Ayan.
Wow.
Ayan, para to sa inyo. Ayan. Ito ang mga grocery, tapos may mga delata na rin dito. Ayan. Ayan. Oh, ito para sa inyo yan. Ayan. At galing kay Analeng yan, ha. Ako lang ang gabay. At syempre, bibigyan ka ni Analeng. Si Analeng na magbigay sa'yo. Ayan. Ganun yung palad. Ganun mo. Bilangin mo. Oh, ako na magbibilang. Ayan. Oh, bibigyan ka ng...
Sorry ah.
Oh, ganun mo yung palad mo. Dali.
Ganyan ang palad mo.
One, two, three, four, five. Yay! Ayan, ayan. Ayan. At syempre, tawag dito at kinontak ko sa kanila, ang sagot kasi sa akin ni Rhea na nakausap ko kahapon, na tawag daw na nakikigamit lang daw siya ng cellphone kay Emily. So ngayon, bilang nagpunta ka na rin dito, bibigyan ka na rin namin ng cellphone.
Wow!
Ayan. Para sa'yo yan, bebe, ha. Ayan ay pasasalamat sa pagpunta mo rito at ayan, binigay na yan para sin sa'yo at para kay Analeng din galing lahat yan.
Wow.
Ayan. Let's go, buksan, buksan natin, unboxing natin, unboxing, unboxing. Ayan, oh, dali, hawakan mo to, bebe. Ayan, up. Tingnan natin. Baka kasi ulam ang laman. <laughs> Baka kasi ulam eh. May sardinas, may menudo. Ayan, tingnan natin.
Kanin.
Parang
Wow! At syempre, buksan natin, buksan natin, ha? Ayan, bagong cellphone mo to, bebe, ha? Ingatan mo, ha? Ayan, sirain ko na. Ayan.
Sirain mo na.
Ayan.
Sirain.
Tingnan natin, ha? Ayan. Wow! Buksan natin yung ano. Wow!
Ay, wow,
Ayan, ang ganda! Ayan.
Open, open.
Open, open natin. Tingnan natin, ha. Baka ano eh. Wow! <laughs> Oh, ayan, para pag, kasi nakikita ko rin na gumagawa sila ng video, medyo malabo. Ito, malinaw ang camera nito, bebe, ha? Para pag gusto mo na rin mag-try mag-vlog, mag-vlog-vlog ka, tapos tawag dito, pagtapos mag-vlog, ibalibag mo na. <laughs> Ayan. Tapos pag nagla-live ka, maganda na yung magagamit mo cellphone. Oh, ayan. Kompleto na yan. Kompleto na yan. Meron pa rito. Ay, nalaglag. Ayan, meron din case. Ayan. At syempre, meron na rin charger.
Charger.
Ayan, para sa'yo lahat yan, bebe. Ayan. Bigay sa'yo yan ni Ayan.
Analeng.
Ano masasabi mo kay Analeng?
Lakas, louder.
Ah.
Salamat.
Ano, nagdadasal ata sa labas ng nagdadasal. Nagdadasal. Ay, ano masasabi? Ayan.
Maraming salamat sa'yo, Analeng.
Ah. Ah.
Naiiyak.
Di sige, kung ano yung nararamdaman mo kay Analeng, bebe, ano masasabi mo kay Analeng? Kasi binigyan ka niya ng ganyang cash, binigyan ka niya ng grocery, binigyan ka rin niya ng phone, hindi galing lahat sa akin yan, ha? Sa kapatid mo lahat yan. Ano masasabi mo sa kanya?
Thank you, Analeng. Maraming salamat.
Malalaglag ba yung ngipin mo? Salo ka na salo.
Ako umiiyak.
Dali, dali. Ano masasabi mo kay Analeng? Dali.
Ako umiiyak kayo.
Maraming sa'yo. Salamat, Analeng.
Naiyak ka. Tuloy mo na buuin mo.
May blema? Ano? Kailangan doktor? Dali.
Magpasalamat ka lang sa
Hindi, ayaw mo siya. Gusto ko siya mag... Sa giliran din. Ayan. Okay, ano masasabi? Ano masasabi mo? Ganun ka nang ganun kaya yumuyupi ilong mo eh. Ah, dali. Ah. Ano masasabi mo?
Sabihin ko na. Umiyak na tuloy ako.
Dati ka bang baliw?
Ako umiiyak.
Hindi, joke lang. Ay, sige nila.
Umiiyak
Ah, ano nga, ano masasabi mo sa kanya?
Hindi siya makapaniwala kay Juban. Thankful talaga.
Maraming salamat sa iyo. Tulong mo sa akin.
Mm-mm.
Tapos, maraming
Kahit lang daw matutulog muna siya. Bigyan mo unan tsaka kumot mo.
Sakit ng mata ko.
Ikaw naman, eh, bilang ikaw naman.
Ah.
Dahil, tanggalin mo yung sombrero mo. Ay, Diyos ko, ang gwapo naman neto. Oo ba? Ayan. Bilang asawa mo si, ano, at nabigyan kayo ng, ano, kahit pa at saka hindi pa matatapos tong blessing na to, ha? Dire-diretso to. Ngayon, ano masasabi mo naman kay Analeng?
Analeng, mas salamat sa inyong marami. Dahil sa Rhea May pagmamahal ko. Dahil na
Dali. Ano pa?
Naiiyak.
Ano pa? Ano pa?
Salamat po sa inyong lahat na nabigay na sa suporta sa amin ang asawa, si Analeng.
Nagpapasalamat ka. O, ikaw naman, Leng.
Salamat po sa inyo.
Ano naman masasabi? Hindi, legit talaga. Nararamdaman niya talaga yan eh. Ikaw naman, Leng, ano masasabi mo kay Ate Rhea mo? Ito, wag na to idamay.
Ate.
Hindi. Mas maganda may joke pa rin, di ba? Ah, ikaw, ano masasabi mo naman?
Grabe, umiyak ako, ate. Okay lang yan. Basta para sa akin na magbukang ka, magbait ka sa akin. Gusto ko magbago ka.
Ba, dati ba siyang sashabu?
Tapos, hindi.
Dati ba siyang adik?
Grabe ka.
Ano ba magbago?
Grabe ka. Hindi magbago. Huwag niya na ako out. Parang gano'n eh.
Oo.
Tapos ate, dapat huwag mong pabayaan sarili mo. Dahil malayo tayo.
Mm.
Yun
At saka hindi lang yan, mas malapit kayo sa isa't isa. Pwede kayo mag-bonding, pwede kayo mag-vlog, o, di ba?
Thank you rin. Thank you rin sa'yo.
Sige na nga, lumayas na nga kayo. Sige na. Parang, oh,
Ano sinabi ko sa inyo? Thank you.
Ba't puro, dati ba kayo makapipi? Makalang language lang.
Thank you, marami po sa inyo, Papa Juan.
Ayo. Wow.
Ako na lang.
Salamat po.
Kanina.
Natanggap mo sa amin sa bahay niyo po.
Ayan.
Naiyak ako, grabe.
At saka hindi lang yan, bebe. Marami pang ibibigay sa'yo mga damit si Analeng. Bibigyan ka niya ng sapatos.
Ay, oo nga pala, may bibigay.
Oo, ayan, marami bibigay sa'yo. Pero hindi na natin din na ano, off cam, ha? Okay ka ba? Parang nagulat ka, nabigla ka.
Sinig mo.
Okay ka ba? Parang, ba't di ka makatingin kay Analeng?
Ba't nagulat ka ba?
Ano ba si Analeng?
Andito ako. Andito ako. At ano, nabigla ka, nagulat.
Ito, iling lang ng iling eh. Ito. Ito nabibilib, gano'n lang ng gano'n, no? Alam mo yung asin sa aso sa taxi? Wala, kumukatawa na. Ano yan?
Hindi, ano, nababago ka ba sa binigay ko sa'yo, binigay namin sa'yo?
Sobra-sobra na po to sa kanila.
Ikaw ba ang kapatid? Pag pinagsasalita, ayaw magsalita.
Ayaw sa salita.
Yung hindi nagsasalita. Naka-trip ka din, ha? Oo. Hindi, pero ako bilang tumatayong magulang ni Analeng, hindi lang din yung matatapos yung problema. Pag may problema kayo, pwede kayo magsabi kay Analeng na kung anong gusto nyo. Pero, hindi naman kagad na pag sinabi, ibibigay din kagad sa inyo. Kumbaga, syempre, tatayo kayo sa sarili niyong paa. Kumbaga, si Ana Leng lang din yung magga-guide para kahit papaano nakakatulong sa inyo. Ganon, magpakabait kayo, magsimba kayo, ganon. Ikaw, like, ano gusto mo sabihin sa kanila?
Basta ito lang ang sinabi ko sa'yo, ate. Basta yun lang, huwag mo pabayaan sarili mo.
Good health palagi.
Dahil pangkalagi, huwag ka ma-stress. Kung ano man naman kang mo sa buhay mo, huwag mo gawin. Dapat lagi ka happy. At huwag ka mag-stress.
Ganyan happy, oh.
Happy, happy. Tuwang-tuwa.
Yan, ganyan nakangiti palagi.
Hindi puro stress. Pag na-stress ka, diyan ka lang nakakapa.
Ganyan lang happy.
At ikaw, bayaw, dapat lagi mo
Ayan, ayan, ito, payuhan mo.
Papayuhan mo.
Payuhan mo to si Hitler. Mukhang terror to, eh. Ah, dali, payuhan mo, dali.
Ikaw, bayaw, huwag mo rin pabayaan si ate ko. Sana lagi mo alagaan. Alam ko naman lagi mo inaalagaan siya. Basta, ito lang sinasabi ko sa'yo, huwag na huwag mo pabayaan siya.
Lalo si Ate Emily, alam ko naman, lagi sila nagsasama kayong dalawa, si Ate Emily. At lalo si Joshua.
Tayo ka nga, tayo ka. Dahil tayo ka, dahil. Tumayo ka!
Tayo na nga po.
Ay, tayo na ba? <laughs> Ay, joke lang ha, biro lang. Sige po ka. Nasaan na siya?
Yun na.
Ayan na, yay!
Wow!
Nakakatuwa, nakakataba ng puso. Kahit man bihira sila magkita at saka wala man silang sarili na pagkita, nakakataba ng puso. Dito pa rin tayo magpakailanman. Ayan, thank you.
Magpakailan.
Ano naman, ano, tumatawa?
<laughs> Nag-cash out na ako ng 10,000.
Wow!
Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5,000.
Thank you.
Ayan, ha?
May pamasko na.
So guys, tignan nyo guys. Ayan, meron na lang ulit ako na 1,896. Ayan, tignan natin. Uy, ayan na naman. Uy, wild! Sakit na!
Grabeng alog yun, ah. 820.
820. 450. Wow, 1,300. <laughs> Ayan guys, no, sa mga gusto rin ng maglaro na ito guys, bawal sa bata to, pero sa mga willing lang, yung link po nasa comment section below. Download and register now. Punta tayo rito sa PH Rush. Ayan, let's go. Ayan. Bang, 80. Ang ina, kaya wala ko mapaldo kanina. Oo, 12 pesos. Kanina nakita nyo, no? 1,000 lang mahigit yung pera ko.
3,000 na.
Ang ina, yung scatter mo na. Ay, mag-scatter. Ayan, yan tayo. Ang ina, bang, bang, bang. 450. Ayan na, wild na naman. Wild na naman! Bang! <laughs> 600, gagi. Oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, 800 ulit. So, guys, no, sa mga gusto, register now. <laughs>